Meet Akuo, 11 years old, Bionic Kid ng Bulacan. Bakit nga ba siya tinawag na Bionic?
Kasi nga, ano siya eh, meron siyang kulang eh.
Ano nga ba ang wala kay Akuo na meron ng ibang bata?
He has problems with hearing.
Nagkaroon ako ng measles during my first 3 months of pregnancy na ang sabi ng doktor, ang nade-develop noon ay ears, heart, at saka brain. Sinabi talaga namin kay God na yung firstborn namin, kung ano man ang lalabas, kayo na bahala.
August 23, 2007, ipinanganak ni Kristen ang kanilang panganay. Pinangalanan nila itong Akuo.
It's a Greek term na meaning to be heard. First time ko siya nakita, wala kaming notion na hindi siya nakakarinig. So, chinecheck ko, minsan hindi siya nagre-react, minsan nagre-react siya. Feeling talaga namin na he's normal.
Nung 2007, yun yung last year na walang newborn hearing test.
Ilang buwan pa lamang si Akuo noon nang magkaroon ng oportunidad ang mag-asawa na makapagtrabaho sa Dubai.
Pero kaming interior designer. Iniwan namin siya sa mom ko tsaka sa sister ko noon para after 1 year, kukunin namin siya.
Di naglaon, nakatanggap ng isang masamang balita ang mag-asawa.
Tumawag yung biyanan ko. Bakit daw magto 2 years old na yung anak namin, pagka dinadalaw nila, hindi pa alam yung pangalan. Kaya ang ginawa nila, pina-hearing test nila.
At noon nga nakumpirmang bingi ang kanilang anak.
Sobrang sakit. Kasi yung name niya, Akuo, ang meaning nun sa Greek is to be heard. Lord, ano ba to? Insult ba?
At doon na nga nagsimula ang kalbaryo ng mag-asawa.
Merong way para makarinig siya, pero kailangan siyang operahan. Bubuksan yung ulo niya. May ipapasok na wire tsaka magnet sa loob na ang isang ear ay 1.5 million. Sabi ng biyanan ko na, mag-apply ka sa government, bibigyan ka nila. Pag uwi ko dito, buntis ako noon with our second. Nakapila ako noon sa PCSO. Nang every 5 a.m. pumupunta ako doon para makakuha ng guarantee letter. Ang sabi sa akin, I'm sorry, parang close na yung sa application. Tapos tumawag yung husband ko. Pagtawag niya, ang sabi niya, tinanggal siya sa trabaho. Naghalo-halo na talaga yung emotions ko. Parang meron lang isang corner doon, sumalampak na lang ako doon, iyak na lang ako ng iyak.
Sa gitna ng pinagdaraanan, noon naranasan ng mag-asawa ang pagkilos ng Diyos.
Yung company, Na magagawa ng operation sa kanya. Ang sabi, hindi na kailangan ng 50% down payment. Ang kailangan lang, magbigay ng PF ng doktor, pwede na siyang operahan. 200,000. Pero, wala akong work nun. Walang work yung husband ko. Sabi mama ko, di, kaya, kaya yan. Nag-compose siya ng short message. Tapos, nag-send kami na nag-send ng text messages. Tapos, during those week na ginagawa namin yun, tumawag si Agong. Sabi niya, wala akong work, pero yung mga ka-churchmates ko dito, binibigyan nila ako ng freelance jobs.
Kasi meron time na lahat nag-donate na, sabi ni Kristen sa akin, may kulang pa ng ganitong certain amount, 90,000 pesos. Nagkaroon ako ng project because of this person na nirefer lang sa akin, na nirefer niya ako sa mga kakilala niya. True enough, na-raise namin yung fund, 90,000 pesos, sakto.
Talagang pinagtagpi-tagpi talaga ni God yung time na yun. Yung name niya na insult, hindi pala. Sobrang na-assure sa akin na yung lahat ng mga pangyayari, umpisa pa lang, pag-give birth ko pa lang sa kanya, sinabi na ni God na I have a promise that someday He will hear. Yan ang pangalan niya, ako nagsabi niyan. Therefore, I will keep the promise.
At dumating na nga ang araw na sa unang pagkakataon ay makakarinig si Akuo ng tunog.
Wow!
Parang pawiwi na yung ngiti mo. Kanina ka-smile ka na.
Hey! Nalalakasan na. Yung discovery niya, kasama kami dun sa joy na naramdaman niya.
Sa lahat ng pinagdaanan, maraming natutunan ang mag-asawa.
Kung ano ang kailangan mo, ibibigay niya ng sakto. Yun yun. Tamang timing. Perfect talaga. No doubt about it.
Taong 2017 nang magdesisyon si Agong na mag-for good na sa Pilipinas kasama ang buong pamilya. 8 taon mula nang unang sumailalim sa cochlear implant surgery. Heto na si Akuo ngayon, may angking talino sa robotics at paglikha ng crafts.
Ngayon, dahil dun sa implant niya, feeling niya robot siya. Kaya yung mga paper fold niya ngayon, puro about robot na natatransform. Pinaghuhugutan niya yon na robot ako pero meron akong magagawa, meron akong hearing ngayon.
What an amazing God, Brother Mari. Makikitang-kita natin sa kwento ni Akuod how God is a provider. And not just with the finances that He provided, He provided them the time to be together, that they could be together for the surgery. Every opportunity na nagkaroon sila to make this happen, it was God who provided. And talagang God is powerful. God is sovereign.
Amen. Amen. And ang maganda sa story ito, nakita natin yung magkabilang panig, from the panig of the father, the panig of the mother, yung pinaghirapan nilang pareho out of their love for their child, di ba? Yung hindi naman nila inaakalang itong mangyayari sa kanila, yung pinaghirapan nila, pinagdaanan nila pareho, yung nakaka-touch sa akin, yung alas 5 na umaga, nakapila na siya doon sa PCSO. Yung asawa naman na nandun, hindi kumakain dahil nahihiya siya doon sa barkada niya, makikain, wala siya maiko-contribute. Talagang it's so hard minsan to understand why we're going through the stuff that we go through. Ang sinasabi nila madalas, why do good people have to go through difficult things, bad things, no? And that's an issue that we will, I guess, eternally, <laughs> well, until the next life, we will be wrestling with, no? Parang hindi natin maintindihan kung bakit ba nangyayari ang mga bagay na ito sa atin. But as Agong and Kristen found out, and ako, when the time comes, you will understand na ginagamit itong lahat ng ating Panginoon upang akitin tayo, upang to cause us to understand. Nakaka-relate ako dun sa sagot ni Agong na humility ang tinuro sa kanya, no? Kasi ganoon din ako. <laughs> Medyo mayabang ako, no? Iniisip ko na kaya ko ito, kaya akong gagawa.
Yeah.
Hindi natin kaya, kapatid. Hindi natin kayang gawin ang lahat ng kailangan gawin upang tayo ay mapalapit sa Diyos. Which is why we're doing this show today, which is why we do this show as 5 days a week for you. It's because we want to give you the same opportunity na kami rin ang nagkaroon noon. The chance to come to Christ in a meaningful relationship, a really deep and committed relationship. Yung relationship na nag-uusap kayo, one talks to the other and sinasagot ka din ng Panginoon. A relationship in which you have a Heavenly Father who expresses His love for you in the same way that nakita ni Agong at ni Kristen sa buhay nila. God will answer your prayers. But first, we need to break that barrier between you and God. And napakasimple lang po ng paraan kung paano natin mabibreak yung barrier na yan. That is through a childlike prayer. Bakit po nasabing childlike? Dahil para kang batang maliit lalapit sa iyong nagmamahal na Ama. You have a Heavenly Father who loves you so much. And Jesus, who loves you so much, He was willing to go to the cross 2,000 years ago, to die for your sins and for mine.
I hope you understand today, makasalanan ka kapatid, katulad namin na lahat dito. There's no man on earth that has ever walked this earth except for Christ who was sinless. Everyone is a sinner. Kaya po natin kailangan ng Diyos. God can forgive you of all your sins today. God can give you a new lease on life. Bukas paggising mo, it will be a brand new day. Yung nakaraan mo, kinalimutan na ng Panginoon. And He can lead you from a day to day, life that will be so much different because you will start learning how to be selfless, to be giving as your Father is giving. Would you pray with us right now? Manalangin po tayo. O Diyos Ama, maraming salamat, Panginoon, sa regalo ng buhay ni Kristo sa krus ng Kalbaryo para sa aking mga kasalanan, to bring me that forgiveness, Lord. Father, I pray right now that you would cleanse me of all my unrighteousness. Lahat pong nagawa kong kasalanan sa inyo, I ask you to forgive me. Would you heal me now? Would you fill me now? Would you guide me now? I want to live a life that is worthy of my Lord Jesus. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Amen. And we just remember our mga kababayans right now, no, who maybe like Kristen and Agong, you have a child who's going through difficulties with their health, and we just want to pray for you as well.
Yes.
Lord, we thank you that you are our provider. We thank you that you are our healer. So Lord, I pray right now for every parent, Lord God, na may maliit silang anak na may pinagdadaanan sa kanilang health, whatever ailment it may be.
Yes.
Lord, we speak healing for these children, Lord God.
Yes, Lord.
And Lord, we thank you that you will provide a way, Lord God.
Amen. Yes, Lord.
You are providing a way in the desert, Lord, right now, sa how to navigate their situation. Lord, thank you that you are not only healing their child, but you are making a way for every need to be met.
Yes.
We also pray right now for all our kababayans who may be sick with the flu, because of all everything that's been happening with the weather.
Yes.
Lord, we thank you that you are our healer.
Yes.
And Lord, won't you heal our kababayans who are in need right now of your healing touch, Panginoon.
Amen.
May it be physical ailment or spiritual ailment, Lord. We thank you that you are our healer.
Yes.
In Jesus' name, amen.
Amen. Kung sumabay ka sa aming panalangin ng pagtanggap kay Jesus, binabati ka namin. Ito na ang simula ng iyong journey sa panibagong buhay kasama ang Panginoon. I-share mo naman sa amin ang naging desisyon mo. Kung ikaw ay nanonood sa YouTube, i-type sa comments, "Yes, tinanggap ko si Jesus."
At para kayo ay lumago sa inyong bagong relasyon kay Kristo, kailangan nyo mapabilang sa isang community of believers. So if you are watching this show on YouTube, type mo dyan sa comment section ng BSG para makasama ka sa aming online Bible study group. Pwede rin mag-chat ng BSG sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia para makontak kayo ng ating Prayer Center representative. Magbabalik ang The 700 Club Asia pagkatapos ng ilang paalala.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger. Sa panahon ng kalituhan at kawalang katiyakan, ang Holy Spirit ang magdadala ng kapayapaan, gabay at kapangyarihan sa atin. Sa bagong video na Walking in the Spirit, matutulungan ka nina Gordon, Charlene at Terry na lumago sa pang-unawa kung paano kumikilos ang Holy Spirit araw-araw. Get video streaming access to Walking in the Spirit when you donate 1,000 pesos to CBN Asia. Plus, get the 40-day devotional ebook for free. Become a CBN Asia partner today. Restart para sa bagong simula, August 11 to 22, 12 midnight sa GMA.
Panganay po ako sa magkakapatid and role ko po is nag-aalaga po ng mga kapatid. One of my brothers po was diagnosed with attention deficit hyperactivity disorder. Nalaman po ng magulang ko because isa po sa mga kaibigan ni Mama naka-observe nung nagpunta po kami sa bahay nila, hindi po siya nagsasalita. Tapos takbo po siya ng takbo. Sa communication po, as in po, tuturo niya lang yung gusto niya. Kahit hindi po naiintindihan ng mga nakakatanda yung kapatid ko, naiintindihan ko po yung gusto niyang sabihin, yung mga itinuturo niya po. Glory to God po dun sa gift na pinagkatiwala po ng Panginoon. Mahirap po para sa family kasi lahat naman po ng pamilya na ganoon ang pinagdadaanan, lagi pong dumadaan sa stages of grief na may denial, na kasi meron pong idea ng son eh, pero hindi po na-achieve. Yun po yung naging dahilan kung bakit ko po Kinuha as a course yung special education. Marami pong biases yung society na masyado pong nilo-lower yung expectation sa mga bata with special needs. Ang akala ng iba ay imposible, pero po para kay Lord, posible po. Nung 3 to 5 years old po yung kapatid ko, na-diagnose po siya with ADHD. And then nakapag-elementary po siya and high school hanggang po sa nag-college. Nung nag-college po siya, nag-test po siya with a psychometrician and doon po nalaman na wala na po pala siyang ADHD. Hanggang po sa nakapag-graduate po siya ng culinary arts and ngayon po chef po siya. Yun po yung naging dahilan para po magkaroon po ako ng puso sa mga children with special needs. Usually po, ang napupunta po sa aking estudyante is yung may difficulty po sa speech. And nakakatuwa po ang Panginoon kasi ginagamit niya po yun para po makapagsalita yung mga estudyante. Like meron po akong mga estudyante nung 2 years old po sila, ganyan, hindi po sila nakakapagsalita. Pero po kapag po, habang tumatagal po na nakakasama ko sila, nakakapagsalita po sila ng isang salita, hanggang po sa dalawang salita, hanggang po sa phrases at nagiging pong sentences. At ngayon po, nakakapag-communicate na po sila sa mga magulang nila, sa mga kakilala po nila. Dahil po sa pangyayaring yon, mas naging matibay po yung relasyon ng pamilya. Nagamit po yung sitwasyon namin sa pamilya para po makatulong dun sa sitwasyon ng ibang mga magulang na ganun po yung pinagdaanan. Na kaya po pala binigay sa amin yun ng Panginoon para po makatulong din sa iba. Meron nga po na yung magulang mag-share po ng nararamdaman niya and then isa-share ko po yung testimony ng pamilya namin and then po bigla na lang pong matatouch yung magulang and maiiyak. Sabi ko po na kung nagawa po ng Panginoon sa buhay po ng pamilya namin, magagawa din po niya sa kanila. Yung buong suporta po ng pamilya at ang pagdulog po sa Panginoon ay napakalaking bagay po upang matulungan yung mga taong may kapansanan na maging functional po sa society. Para po sa mga pamilya na meron pong children or individual with special needs, wag po kayong mawalan ng pag-asa kasi meron po tayong living hope and His name is Jesus. Kung ano po yung nagawa niya sa pamilya namin, kayang-kaya din pong gawin ng Panginoon sa pamilya niyo. Nothing is impossible to Him po.
Amen and amen.
Amen.
<laughs>
You know, when you have a family member that kind of goes through something that they've gone through, in Hannah's case, yung brother niya may ADHD, it's like you automatically become an advocate for all the children going through what your family member has gone through.
Oo, totoo.
So in this case, talagang it gave Hannah the passion to help other families with kids with special needs, no? And as we've seen, she's been very fruitful with what she's doing, and it has become not just an advocacy, but a ministry for her as well. And we can see na the things that we go through, may purpose talaga si Lord. Not only for our lives, but it bears fruit as well in the lives of other people. As we've seen in Hannah and her family's life, nagkaroon pa ng prutas at naging blessing sila sa ibang pamilya after everything that they've gone through, di ba?
Ang mahalaga lang dito sa sakit na ito is yung kaalaman, di ba?
Tama.
Marami pa tayong hindi alam at marami pang hindi nakakaalam. So, kung gusto natin ma-diagnose sa maaga, kailangan turuan lang ang lahat ng magulang kung ano mga senyales na kailangan na hanapin, di ba?
Yes, to give the help that the child needs right away.
Correct.
Pero alam mo, interesting na, I remember I was doing this music appreciation with my daughter yesterday. We were talking about Ludwig van Beethoven.
Okay.
So, di ba siya yung itinuturing na isang genius musician and bingi siya.
Towards the end of his life, ang alam ko.
Yeah, he was 26 when he was diagnosed.
Okay.
At isa pa, ang genius naman, si Albert Einstein, he has what we call dyslexia or a learning disability. And Franklin D. Roosevelt, isa sa itinuturing na pinakadakilang presidente sa Amerika, nagkasakit na polio at naging paralitiko from the waist down. Ngunit, ang lahat ng disabilities or sinasabi ng mundo na kakulangang ito, hindi naging hadlang para tuparin nila ang kanilang misyon sa buhay. Para yun nangyari sa kapatid ni Hannah, di ba? Talagang nagkaroon ng purpose and he lived out his purpose.
Amen. At hindi lang sa brother ni Hannah, kundi maging kay Hannah rin. Dahil sa kondisyon ng kanyang kapatid, she found her gift in teaching children with special needs. Lahat ng pangyayari sa buhay natin, maganda man o pangit, ay may dahilan.
Sa ngayon ay may learning center na si Teacher Hannah, ang Blessed Learning Center.
Wow!
Matatagpuan ito sa San Fernando City, Pampanga. And this center caters to students with special needs and serves as a daycare to children below 5 years old. So, sa mga gusto pong i-enroll ng kanilang mga anak sa Blessed, you may contact Teacher Hannah Dayag at 0976-075-1815. Magbabalik po ang The 700 Club Asia pagkatapos ng ilang paalala.
Restart. Restart para sa bagong simula. August 11 to 22, 12 midnight sa GMA.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.com/give.
Ano po ulit? CBN Asia.com/give.
Asia.com /give. Give. Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh. Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, Rute. Ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Roder, ikaw naman po mag-donate, ha? Ikaw nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate, eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Dahil sa sunod-sunod na bagyo nitong nagdaang mga araw, ang Operation Blessing, ang humanitarian arm ng The 700 Club Asia, ay naging abala sa pagtugon sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo at matinding pagbaha. Sa ating One Step Ahead program, may nakahanda na tayong mga relief goods katulad ng tubig, pagkain, banig, kumot at hygiene kit. Posible yan dahil sa tapat ninyong pagsuporta sa gawain ng Diyos dito sa CBN Asia.
Hindi natatapos sa relief goods ang ating tulong sa mga biktima ng kalamidad. Higit sa lahat, tinutulungan natin silang makabangong muli. Nagbibigay ang Operation Blessing ng pangkabuhayan tulad ng fishnets, livestock, and other livelihood starter kits. Lahat ng ito ay naisasagawa natin dahil sa bukas palad niyong pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan.
Amen.
I can attest to how Operation Blessing really sees the whole person, hindi lang yung immediate need nila, I remember when we had a medical mission in Taytay, no? Nakapila yung mga bata, we're attending to their medical needs, and before they leave, we do provide counseling for them. Another event, we did Superbook for our children, our Aeta children in Pampanga. And ganun din, we have provided counseling for them. We gave them food, na entertain din yung heart nila, and we planted seeds of the gospel in their hearts. So it's such a blessing to be part of what Operation Blessing is doing.
Amen. And as you know naman, Sonjia, <laughs> I've been here a long time. No?
Yeah.
Nung nag-uumpisa kami, talagang ang gusto lang namin magawa is maabot lang yung mga kababayan natin.
<laughs> Right.
Dito lang tayo sa Pilipinas. Pero by the grace of God, through the aid of Virginia Beach, no, kung saan-saan na tayo nakakarating. Nakapag-Afghanistan na tayo, nakapag-Iraq na tayo, nakapag-Israel na tayo, Guam.
USA, we went to Los Angeles recently.
O, isipin mo, di ba? The reason why we do that is dahil iba talaga magmahal ang Pilipino, iba talaga tayo magdala ng pagmamahal ng Diyos. It's really a gift that God has given us. That's why it's important that every chance we have, we take it, no, na lumabas ng bansa at ituloy ang trabaho ng Operation Blessing kahit saan.
Right.
Kaya makiisa na po kayo sa amin sa pag-abot sa ating mga kababayan biktima ng kalamidad. Partner with CBN Asia now. Mag-PM na ng inyong donasyon sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia or CBN Asia, or you can get in touch with us through the numbers on your screen.
You can also scan the QR code on your screen para maipadala ang inyong donasyon using GCash, Maya, PayPal, BDO Pay at BPI eDonate.
We would like to take this opportunity to pray for our kababayan sa biktima ng nagdaang bagyo. Samahan niyo kami sa isang maikling panalangin. Oh Lord, more than anyone else, Panginoon, you know what's going on in the lives of our kababayans. Lord, nakikita niyo ang paghihirap nila, nakita niyo ang napakadaming nawala sa kanila. Lord, yung mga ari-arian, yung mga harvest, yung mga crops sana na i-harvest nila. Lord, in Jesus' name, would you now touch their lives, Lord? Would you intervene, Panginoon? Would you, first of all, refresh and renew them, reassure them ng Panginoon na mahal po ninyo sila. Hindi po mawawala ang pagmamahal ninyo. Especially in the middle of all of this, Lord, and remind them all, Lord, that you are there for them to draw their strength from, that all they need to do is call out to you, Lord, and you will minister to them, you will touch them, Lord, you will reach them with their needs, Panginoon.
Yes, Lord, we just thank you. And Lord, we ask, Panginoon, that now more than ever, that they will, the ones who have been Victimized by this typhoon, Lord, yung mga nawalan ng kabuhayan, nawalan ng ari-arian, yung iba maybe nawalan ng buhay, yung iba nilang mga mahal sa buhay. Panginoon, won't you, even right now, God, let them feel a tangible expression of your love. And Father, whatever has been damaged, whatever has been seemingly been taken away from them, Panginoon, Lord, Ikaw ang may kapangyarihan na i-restore ang lahat ng bagay. So Lord, right now, I pray for your peace, Lord, to reign in their hearts, your joy to reign in their homes, Panginoon. We entrust them unto you, God. In Jesus' name we pray.
Yes, Lord.
Amen.
Alam po ninyo, we are living in an imperfect world. Kaya ang mga problema, unos at mga pagsubok sa buhay ay nariyan. Pero sa gitna ng lahat ng ito ay kasama lagi natin ang Panginoong Jesus. Hindi niya tayo pababayaan. Manalig lamang tayo sa Kanya. Ang sabi sa Romans 8, verses 18 to 21, what we suffer now is nothing compared to the glory He will reveal later. All creation was subjected to God's curse, but with eager hope, the creation looks forward to the day when it will join God's children in glorious freedom from death and decay.
In the midst of suffering, let us hold on to one another and continue to trust in God.
May God bless you and keep you, and may He make His face to shine upon you and give you His everlasting peace. God bless.
God bless you. 10 taong gulang pa lang natuto ng uminom ng alak at sumali sa mga gang si Daniel. Bakit siya nahantong sa ganitong buhay?
I was already in love with the idea of love that I forgot the real meaning of love.
Paano mababawi ng isang negosyante ang pagkalugi na umabot sa 10 milyong piso?
Lahat ng yan dito lang sa The 700 Club Asia.
Huwebes, alas 12 ng gabi sa GMA.